Walang,
Yan o, oh, nag-aano pa sila.
hayaan mo lang.
Tingnan lang natin.
Ay ano, hindi aatras. Yan nga, nag-ano nga, nagbablog.
Ah, Marina Bay Park.
Ang ganda.
Ah, Aston, just stay there.
Kasi namimingwit ang mga bata. Oh. Mababa yung daan ng ano.
Ano yan? Pinapayagan sila?
Ano po nagpi-fishing?
Oo.
Opo ata. Pwede, ayan po. Anglers.
Tingnan ko lang kung
Na, pinapatras ko lang ang aking bangka. Sasakay na kasi ako eh. Eh, hintayin ko na lang dito. Come here.
Ay, excuse si Aston.
Oh.
Bombahe. Is it meron laman?
Oo.
Sige, bombahe. Sige, Ashton. Let's check if there's a water. Go. Do it, Ashton.
Parang ng bomba dito.
Ano ba yan? Hindi marunong.
Ayos na.
Hindi, mahirap.
Kaya hindi ako nabili ng bangka. Ang hirap.
Ah,
<laughs>
ang hirap ibaba. Problema mo pa yan.
Ah. Giyong.
Parang lapat kasi. Lapat.
Papicturean mo kami.
Nangyari na sa tubig.
Okay lang.
I-release lang po yun.
Ha?
Mamaya titignan.
I-release na yon.
Tingnan ko lang kasi walang makina akong makita eh.
Meron po yan, ikakabit.
Ha?
Ikakabit.
Oo, may makina.
Ay, ay, yung mga isda nilang nahuli, Aris.
Takpan lang. May makina, Aris. Natakpan lang ng ano doon sa
Catch and release po.
Eh, bakit hindi nirelease yung mga nila?
astern side.
Baka kakainin.
May makina. Pinandar, oh.
Aha.
Matagal pa iyan.
May bomba dito, ma.
Kaya nga, bomba Aston.
Bomba.
Bomba, bomba, bomba.
Paano mo nalaman may tubig? Ayaw nga eh.
Marina Bay.
Yung mga bata, hindi naiinip mga
Oh, meron pa doon sa kabila. No fishing, private property. Dito pwede.
Ang bango.
Tara. Ayan, okay na.
Galing.
Parang bangka din.
Baka panood kayo ng Netflix.
Hanggang dito pala yung pumupunta eh. Pagka ano, yung magpapabalik.
Mahal, sasakay ako sa iyo, mag-jet ski ka. Basta naka-life jacket.
one hundred yata bayan mahigit.
Basta naka-life jacket ka. Sagot ko sa akin pag ako itinambak. Malahat may hilang gayon.
Oo.
Kasi naman tayo. Sabi ni Papa,
Madali nga daw.
oo nga.
Mahal.
Check the birds.
Buti nga mayroong kaibigan ko.
Aston kami. Hey, hey, hey. Aston.
Ay, dali, Ashton.
Aston. Dami dito ah. Ba't sila nandito?
Hindi ko rin alam.
Dito sila nagtambak ah.
Hala, sasayaw pa siya.
Nasaan?
Aring nakapo, naka, sasayaw. Oo. Parang yung nagbebenta ng ano, <laughs> pinagbabawal.
Oo. Sa Narcos.
Ay, pinagbabawal.
Sabi nagbabawal ng gamot binibenta. Wala nagbabalibol oh.
Kaya na ang lamig. Kalamig na eh.
Dapat pala isang oras lang ating parking.
Kaya nga.
Magko na lang tayo, Tim Hortons.
Kaya nga.
Parang,
Maya maya, isang ikot. Parang ulan.
oo, parang umuulan. Ashton, pumarinig ka.
Ashton, I will catch.
Yan, ako
<laughs> Come here, come here.
Manang manay.
Check ang daddy ng puno. <laughs>
Halika na. Halika na, Ash.
Parang uulan na.
Tayo na. Let's go back na.
Ah, tara, bumalik na tayo.
Mm-mm, tayo na. Sabagay nga seven thirty.
Doon tayo ikot.
Ashton, halika na. Ashton, halika na.
Parang dito tayo nagtayo kanina.
Ano nga po? Mainit po kanina dito.
Ashton, Ashton. Eh, kasi doon sa doon banda doon sa atin doon maputik.
Kaya pala sila dito, mas maganda ang tubig.
Oo. Oh, ayan, so ano ano nag-enjoy ng Alberta ng ay ng Oregon ng nature.
Asan, asan na yun?
Sige, umupulog ka. Mapapadal ka ko.
Kala ko mano, mal malilim na.
Tayo na.
Seven pa lang eh, seven.
Isang oras pa ang ating parking. Asan? Let's go.
Hanggang mga seven thirty.
We'll run. One, two, three. Oh, galing ah. Sit down.
Kaya nga, hindi naman dahil. Ang ganda pala.
Ano yung papa? Kung kilala ko ang lahi.
Amoy bagoong.
Baka meron silang tao. Oh, gusto niya bukas tayo. Ihaw tayo.
Let's go, Ashton.
Magdala tayo ng bagoong.
Let's go. We will walk. One muna. One, two. Point five.
Selfie.
Ah, dito kita yung one. Yan. Ashton. One, two. Oh, send.
Ah, likot nga na rin. Ayan, oh. Yung umandar na sila.
Takbo na.
Ashton, umandar na sila. Yan nga ay inaano, inirerentahan yan pa.
Mabilis yan eh kasi ang tingin yung makina malaki.
Ah, nirerentahan.
Renta nga yan, one hundred plus ang ganyan, di ba sa zero?
Ang galing oh. Tingnan, tingnan ko lang kung mabilis. Magbibigay ng ano, yung speed na mga ano.
Ito naman. Pasali ka dito. Dito tayo mo po. Ari naman, di mapakita.
Baka mamaya nabalian.
Hindi nagpapabilis eh. Titingnan ko eh.
Nire-rent.
Yun oh. Jet ski oh.
Mahal man sa inyo, wala masyadong ganyan, no? Ganyan.
Jet ski oh.
Yung motorhome.
Mahal eh.
And Papa is nag-iihaw ng fish. Uy, very good pa. Parang hindi pa masyado pa. No? Kailangan, ano ba?
Sige lang, kay babalik na lang yung mamaya.
Apo.
Later.
Hindi pa yan. Good girl. What can you say, Mama?
Aston? Aston, where are you?
Magre-ready na si Ashton. Dito. Ashton, sit down muna here. Mama.
Dami talagang tao.
Oo, ma. Kasi ano na ng summer to eh.
Ha?
Last days of summer.
Baka kinuha ni Papa yung mga ito.
Of summer. <laughs> Of summer.
Nahilo na kasi sa
Anong masasabi nyo? <laughs> Sa camping na ito? <laughs>
Doon din sa madaming tao.
Una ho sila, nagdadasal.
Nasaan ang dasal?
Sa kabila. Sa may washroom.
Wala naman nagdadasal eh. Hindi sila nagdadasal, busit ka. Ala, ang ganda doon. Di ba, ma?
Oo.
Yung mga pagkain dyan.
Kaya mo sila.
Dyan. Pwede din pala dito na kami kumain. Charot.
Hindi, wala pa.
Hindi, usog namin yung upuan ditong dalawa.
Ano lang pansin. Amo lang yung pansin.
Hi! Sabi ka pa.
Wala pa pong ano eh. Bati lang eh.
Ganun talaga si Ma'am, si Papa, Canadian.
Bati lang yan eh.
Nagbayad na kayo, Dad?
Ah.
Oo, isang oras lang mamaya na ulit.
Mamaya ko i-ring nyo, eh, isang oras na yun, pagmamadali.
Nagkamali si Dad.
Walang dyan.
Nagkamali, oh.
Aston, move!
Para yan. Ada?
May nagche-check kasi eh.
Dami ang mga nagchichikat na kanina. Mayaman sila dun.
Oo, mayaman ang Mayaman ang Silvan, pero tawag nito.
O, ano siya kaso wala ditong kutsara, ito lang.
Ang bayan nito, Lacom. Ha? Silvan. Silvan mismo ang bayan. Ay, Silvan yung county.
Ito yung binigay mo kanina.
Ah.
Ay, huwag kang pumalo, Ashton. Huwag mo papaluin si Mama.
Yung plate. Kaya nagagalit ako, wala siyang plate.
Kuya. Huwag ka na. Huwag mong paluin si Mama, ha? Tusukin ko yung pansit. Basta nai-stress ka. Hayaan mo lang. Hindi ka lang. Mabait ka. I'll give you plate.
Eh, ito, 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 ito.
Pepsi?
Ito, it's your water.
Ah, Ashton. Later na magpansit ka na, Ashton. Later na, Ashton.
Okay.
Okay na pa.
Okay lang, Diyos. Salamat, Panginoon, sa pagkain. Sa amin, sa mga ito ay pagpalakas, pagkatawad mo ang buhay, na kulangan. Aming tanggapin, kalakip sa aming kapag kasalanan sa pangalan sa
Amen.
Sino nagtimpla nito na?
Kain na. Sarap ng pagkain natin.
Hanggang ngayon
Di ba may dala kang shirt?
Wala, shirts lang. T-shirt lang.
Okay lang kahit mabasa. Mag-ganon ka lang, huwag kang magbasa ng short.
Sige na, samahan mo na sila.
Hanggang dito lang ang basa mo pa. Huwag kang, oo, huwag kang lalapat.
Pwede.
Kung gusto mo na matanggalin mo yung brief. May hawak akong aso eh.
Maguguluhan kung ang problema mo o suliranin ay lagi mong
Malakas ang ano.
bibitbitin.
Itas, kadamihan. Ah, walang problema, doon sa Aris eh.
Dito ba sila lag, ano?
Umalis. Ah. Nasaan ang iyong ama? Umuulan na eh.
Ang ginaw niya.
I-ano nyo pa, i, i- ano mo yan pa, iparada mo na. Mahirap nga yan, pakanan. Ashton later, hal si Ashton kita. Hintayin lang natin, in a few minutes titila yun. Gusto lang talagang iulan. Ang lakas ng ulan.
Ano yung mga may mga tanim? Tama. Agriculture.
Mabilis lang yan.
Yan oh, wala na.
Wala.
Ang laki ng payong no, no? Hindi talaga ito maulanan.
Ito, ilang minutes na.
Ala yung phone ko, ma.
Ano kasamahan niyo sa ano niyo sa ano?
Surgical?
Hindi ho, yung sa Baker.
Okay ka dyan, tita?
Saan ka magpaliwanag?
Eh, yung dulo. <laughs> Kita?
Ano yan sa inyo? Anong pangalan ng rainbow? Sa Bisaya?
Bahaghari.
Bulalakaw. Ay, hindi.
Sa amin ay Balangaw.
Bahaghari. Balangaw pala.
Sa atin, bahaghari.
Balangaw.
Balangaw.
Sa Tagalog, Bahaghari.
Ano ang baghari?
Kuha ng rainbow.
Bahaghari.
English yung rainbow eh.
Di ko alam ang balangaw.
Balangaw eh. Sa Balayan nga, Balangaw kami.
Ah.
Balangaw. Bahaghari.
Hey, ko alam ang balangaw. Bahaghari ang alam ko. Somewhere over the rainbow.
Ganda, oh. Double nga din. Double dyan sa kabila eh.
Oo nga, para makita din ng iba. Iba naman yun.
Oh, parang di tayo nakakarating doon sa rainbow ah.
Over the rainbow na nga tayo eh.
Di pa eh. <laughs> Kanina pa.
Sobrang striking ang color this time.
Dulo, nasa ref yan. Sa cellphone, maganda yun ha. Sa may bawal.